Ito mga ka-jeeping, pangalawa to. Pangalawang ground namin. Kabila, tapos na. Nandun yung kabila. Tapos na yun. So dito naman kami sa isa. Ayan. Ito, okay na tong flooring na to. Kaso kailangan lang namin i-finishing. Para paglatag ng artificial grass, yung tuwid na tuwid talaga, wala siyang bako-bako para para tuwid. Di ba? Kaya kailangan namin ganituhin. Kailangan namin ganituhin para maganda ang ano niya, pagka finishing. Ayan, ang pag, pag finishing lang mga ka-jeeping ng ano, ng flooring, almost two days yan sa three thousand square meter. So dalawa to, dalawang three thousand, so six thousand square meter. Ito namang mga ganito, ayan, ano yan ang pusti. Yan yung pinaka-abang. Ito naman may tali kami dito para pinakang guide na namin sa ano, sa driver ng Bobcat para hindi siya maligaw. So ito yung isa ka jeeping. Ito yung isa, tapos andito yung isa. Titingnan natin. Ito naman mga tagapantay ng perimeter area. Ayan. Loader. Ah, grader pala.
Ito yung grader, may pangsungkit na, may pansungkit sa likod. Panggitik ba? Ayan, ito yung isa mga ka-jeeping. Ayan, natubigan na to kagabi. So, pinaano ko na. Pina, ang tawag niyan, tawag dito rasasa yung compactor. Ayan, pero maliit yung compactor na inano nila. Mali siguro ako ng pagkasabi o hindi lang kami nagkaintindihan. Ayan. Ayan siya oh. Siyama. Ayan yun. Napakaliit. sixty-five lang, sixty-five lang uh, centimeter. Pero okay na rin. Kahit papaano. Malaking bagay na yan. Okay naman siya. Nagpahinga lang yung driver. Ang cute ng compactor na to mga ka-jeeping oh. O, di ba? Ang cute niya, manual. Manual transmission. <laughs> Ito naman dito, ayan, sa tubo. Na late na maglagay ng ano, ng abang. Kung kailan pa kami dumating, saka pa naisip nila yan. So, ganun talaga ang part ng construction pag ano, medyo busy yung nagdadala. Hindi agad masakop ng ano, ng kaisipan ba. So, ito lang muna mga ka-jeeping ang ating uh, video. Video. Ah, basta. Video na siya. Hirap talaga pag Bisaya. Gahi masyado eh. Ang gahi-gahi ng ano eh. Ng dila eh. Ayan, may, may mga poste na para sa ilaw. So, ilaw na lang at saka yung wiring. Wiring nila. Hindi na ako magwa-wiring yan mga ka-jeeping.
Hindi ko responsibilidad ngayon yan kasi ano lang sa akin yung ground level at saka ano, at saka yung grass, yung artificial grass na pang football. Ay, andito siya mga ka-jeeping. Ayan oh. Ayan. Ayan lang muna mga ka-jeeping. Update na lamang namin kayo sa susunod na video. Bye bye!